Mga senyales na ayaw na sayo ng asawa mo. Number one. Wala na siyang oras para sa'yo. Mahalaga ang oras sa isang relasyon. Ito ang isa sa mga dapat taglayin ng isang matibay na relasyon, lalong-lalo na ang mga mag-asawa. Yung pakiramdam na kahit gaano man kaabala ang isang tao, maglalaan at maglalaan siya ng oras sa iyo dahil mahal ka niya. Yung tipong kahit pagod na siya ay gumagawa pa rin siya ng paraan para magbigyan, mabigyan ka ng atensyon. Tandaan mo, kapag mahal ang isang tao, kusa mo itong bibigyan ng oras. Kapag mahal mo, hindi mo siya pagdadamutan ng oras. Kahit gaano ka pa kabisi, kung gusto mo siyang bigyan ng oras, magagawa mo ito. Sign number two. Hindi ka niya kinukumusta. Isang senyales na mahal ka ng asawa mo kapag kinakamusta ka pa rin niya. Napakalaking bagay na kahit mag-asawa na kayo at matagal na kayong nagsasama, ay meron pa rin siyang pinapakita na concern sa iyo. Yung simpleng pagsabi lang ng, kumusta ka? Nangangahulugan kasi ito na kahit anuman ang dumating sa iyong pagsubok o problema, alam mong nandyan lang siya palagi para sa iyo. Hinihintay ka lang niyang mag-open ng mga hinaing mo, may pakialam siya sa nararamdaman mo. Gusto niyang marinig sa'yo mismo kung ano ang mga naisip mo. Kaya kapag hindi ka niya kinakamusta, sign na ito na hindi ka na niya mahal. Sign number three. Hindi siya nakikipag-communicate ng maayos. Isang sign na hindi ka na mahal o ayaw na sa'yo ng asawa mo kung sa tuwing nagkakaroon kayo ng mga hindi pagkakaunawaan o problema ay hindi ka niya kinakausap ng maayos. Yung tipong ikaw na lamang ang nag-e-effort na magkaayos kayo kapag may sama kayo ng loob sa isa't isa. Yung pakiramdam na parang wala na siyang pakialam kung masaktan ka man niya o hindi. Hindi siya gumagawa ng paraan para magkausap kayo ng matino. Ang mabuting komunikasyon ay isa sa mga mahalagang sangkap na dapat taglayin ng isang relasyon. Kapag pumasok ka sa buhay pag-ibig, dapat ay open ka sa partner mo. Bukas ka sa anumang uri ng komunikasyon mayroon kayo. Sign number four. Wala nang intimacy. Sa buhay mag-asawa, napakahalaga ng intimacy. Ito rin ang isa sa mga dahilan upang tumagal ang relasyon ninyo at upang mas lalo mong mahalin ang partner mo. Ang koneksyong nabubuo ninyo pisikal ay iba sa usaping emosyonal. Kapag hindi mo na nararamdaman siya sa pisikal na aspeto, maaaring nawawala na ang mga pagmamahal niya sa iyo. Yung tipong hindi ka niya hinahalikan o niyayakap. Yung sa tuwing susubukan mong lumapit sa kanya ay tila wala na siyang gana. Ayaw niyang nagkakalapit man lamang kayo kahit sa mga simpleng yakap at halik.
Sign number five. Nagbago na ang kanyang mga priorities. Mararamdaman mo kapag ayaw ng asawa mo sa pamamagitan ng biglaan niyang pagbabago ng kanyang mga priorities sa buhay. Yung tipong dati ay inauna, inauna ka niya, ngunit ngayon ay tila hindi ka na niya naiisip. Sa buhay mag-asawa, magkasama kayo sa lahat ng desisyon. Sa hirap o ginhawa ay magkakasama rin kayo. Kung talagang mahal ka ng asawa mo, mahalaga sa kanya ang opinyon mo sa anumang pagdesisyon. Yung tipong kinukonsidera rin niya ang mga pananaw mo na bago niya gawin ang isang bagay ay papaalam niya muna sa iyo. Hindi man manghihingi ng permiso, ngunit yung pakiramdam na naaalala niyang sabihin sa iyo ay malaking bagay na. Sign number six. Wala na ang saya sa inyong pagsasama. Kapag hindi mo na nararamdaman ang saya sa partner mo, senyales lamang ito na nawawalan na kayo ng pagmamahal sa isa't isa. Yung tipong hindi na kayo katulad ng dati. Hindi nyo na mararamdaman yung spark na dati ay nag-uumapaw. Wala na ang kilig dahil nawawalan na rin kayo ng oras para sa isa't isa. Unti-unti na kayong nagkakalayo. Tandaan, kung hindi mo na mararamdaman ang saya sa isang relasyon, hindi naman masamang kausapin ang partner mo. Hanggat kayang solusyonan at ayusin, pwede mo namang gawin. Pero kung ayaw na niya talaga, oras na siguro para bitawan mo. Sign number seven. Mas tumitindi ang inyong pag-aaway. Senyales na ayaw na sa'yo ng asawa mo kung palagi ka niyang nag- inaaway. Yung tipong paliit na ng paliit ang mga dahilan kung bakit kayo nagtatalo. Yung kahit wala namang dahilan para magalit ay gumagawa na lamang siya ng pag-aawayan ninyo. Yung tipong kakausapin mo pa lang siya ay parang lagi na siyang iritado o galit sa'yo. Kung talagang mahal ka ng isang tao, pagpapasensyahan ka niya. Handa niyang habaan ang pisi niya sa tuwing may mga pagkakataon na hindi na kanya naiintindihan. Sabi nga nila, kung mahal mo, iintindihin mo.
Sign number eight. Wala na ang pagmamahal, respeto, at hindi na gumagawa ng paraan para magkaayos kayo. Kung wala na ang pagmamahal at respeto sa iyong relasyon, malinaw na senyales na ito ng ayaw na sa iyo ng asawa mo. Kapag hindi ka na niya nirerespeto at hindi na siya nag-e-effort sa inyong relasyon, ang respeto ay isang mahalagang sangkap na dapat mong ikonsidera sa pagpasok mo sa isang relasyon. Kung ang partner mo ay hindi ka na kinikilala kapag galit siya,
Malinaw na ito na hindi ka na nga niya nirerespeto. Yung parang hindi na siya ang taong minahal mo kung pagsalitaan ka na niya ng masasakit na salita. Hindi siya gumagawa ng paraan upang magkaayos kayo. Nagpapadala na lamang siya sa galit.